Magandang araw po sa inyong lahat. <clears throat> Ito po inyong lingkod ay sa Facebook slash Freddy. Sa Facebook ko yan, or sa Meta. At sa YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. Okay? At kung di pa kayo nakapag-subscribe, ay kung pwede ay mag-subscribe na kayo, kahit maliit lang ang aking channel, but I will see to it na itong si Maharlika ay matutuldukan natin kahit paano ang kanyang pamamayagpag sa kanyang ginagawang paninira sa gobyerno ng Pilipinas sa pamumuno ng ating Pangulong Presidente Bongbong Marcos Jr. He did a good job to the economy. He did a good job to the tourism. He did a good job to the security of the Philippines na sinasamantala ng mga kalaban. Pinangungunahan ito ni Maharlika at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nag-ride on sila dito sa ebidensya raw ng presidente ay pulboronic o nagko-cocaine. Pero ito ay pinabulaanan ng ating presidente. Okay, assuming na gumagamit siya, that was a long time ago. Bakit ang mga tao ba na nagkamali ay wala ng pag-asang magbago? Yan ang dahilan kung bakit ang dating presidente Rodrigo Roa Duterte ay nasa limelight ng ICC. At yan ay inamin ng dating press secretary, sino ba yung dating press secretary? Si Attorney Roque, na naandyan na raw sa Pilipinas at nag-iimbestiga na ang ICC on war on drugs. At ito ay ganyan ang ginagawa ni Maharlika, sinisira ang ating presidente. Nagra-ride on siya sa pulboronic na tinatawag niya. Meron daw siyang video pero hindi niya maipakita ang video. Ha? Nililito niya ang pag-iisip at marami siyang nakukuha na para ano tawag niya, mabingwit upang suportahan ang pagpapabagsak ng gobyerno ng ating Pangulong Presidente Marcos Jr. Katunayan, si General Macanas ay may problema na ngayon. Wala daw siyang pera pagkuha ng abogado at tinutulungan siya ngayon nitong Maharlika na nandito sa Amerika. Paano mo maitutulungan? Ang kaso niya ay cybercrime.
With the goal of destabilization. Ang tinatarget nila ay yung armed forces because gusto nilang magkudeta. Para ang pumalit ay ang Vice President Sara Duterte in accordance to the Constitution. Kita nyo? Yan ang gusto nilang mangyari. At itong si Maharlika, ewan ko, ang balita ko ay galing ito sa Cebu. Ha? Doon siya nag-umpisa. At ewan ko paano siya nakarating dito sa Amerika. Ha? At makikita nyo sa kanyang pananalita kung ano ang kanyang natapos sa kanyang pinag-aralan. Puro mura na katulad din ginagawa ng dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kaya ito, bibigyan ko kayo ng isang sample kung ano ang ginagawa ni Maharlika. Okay?
At kay General Macanas. Okay? Good news dahil nakapaghanap na po kami ng law firm na kung saan ay hahawak ng kaso na isinampa, okay, na ifinile ng partner ni Zeng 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 Zeng, okay, na si PNP Anacorda base sa ating puting ahas, na si Anacorda ay partner ng Polvoron partner, kasi we talk about
Law firm. Nakita nyo? Pati PNP chief, sinisiraan niya. Ano ba ang anong kaso nun? Slander. Akala niya dahil American citizen siya, ay free na siya sa kanyang ginagawa destabilization diyan sa Pilipinas sa pamamagitan ng cybercrime. And cybercrime is a serious offense even here in America and as well as there in the Philippines. Cybercrime is punishable by fines and imprisonment there in the Philippines and even here in America. It depends upon the lawyer who is going to make the corresponding charges through a certain degree of lodging it in court, whether it is there here in America or there in the Philippines where the crime is being committed and addressed to. Ganyan po ang batas dito sa Amerika. Hindi po kinukonsinti ng Amerika ang paggawa ng destabilization sa isang gobyerno na lalo na ang Pilipinas ay dineclare na ng Pangulo ng Amerika na is a family of the United States of America. Okay? At ito ay meron akong ibibigay sa inyo kung bakit ito ang binabalikan nila para masira ang ating Pangulo na naggawa ng maraming bagay-bagay dyan sa Pilipinas. In-improve niya ang economy, Dumami ang mga tourists. Nandiyan na ang mga direct foreign investors dyan sa Pilipinas. At ang latest ay ang constitutional revision dyan sa Pilipinas upang dumami ang foreign investor. Kaya lang, ang nasisilip ko lang dito, dapat hindi gagalawin ang mga tenure ng mga elected official. Concentrated lang ang amendment sa Constitution para maraming mag-invest dyan sa Pilipinas. Kailangan sabihin ng Speaker ng Kongreso na it is only for revision or amendment with respect to direct foreign investment. Yun lang sapat na upang mapatatag natin. Itong si Maharlika, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay concentrated sila sa China. Na hindi naman lingid sa inyong kaalaman na ang China ay binubuli, hinaharas ang Pilipinas at nangako pa ang China na talagang galakasan pa nila ang kanilang paghaharas dyan sa Pilipinas, most especially in the West Philippine Sea. Kung gusto nyo umasenso, bakit nyo hinahayaan na ang mga ganitong agresibo na katulad na ginagawa ng China, katulad to si Maharlika at si General Macanas at Captain Dado Enrique ay patuloy na winawasak ang pagkakaisa ng Pilipinas na ito ay pinangungunahan ng propaganda ng China at ganoon din ang kanilang ginagawa sa Taiwan upang kasi magkakaroon ng eleksyon, I think this January. Kaya sinisira nila ang pagkakaisa dyan sa Taiwan. Pero ang mga tao ay nagkakaisa na sila ay mananatili sa Taiwan as an independent country and a cling to US democracy. Katulad ng mga ibang bansa na tabi-tabi, katulad ng Taiwan, South Korea, Japan, Thailand, Malaysia, ang Vietnam, ang Pilipinas ang naiiwan. Kasi ito ay sinira ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na galit na galit sa Amerika. Inuulit ko, si Rodrigo Roa Duterte at ang mga Duterte, including Vice President Sara Duterte, ay galit sa Amerika. Ito po ba ang iluluklok nyo dyan sa Pilipinas upang maging presidente sa 2028? Nakita nyo ang mga bansang malapit sa Amerika.
Marami na akong US company na umalis dyan sa China at kaya ang China ay namumroblema sa kanilang ekonomiya. Paano nila apakakanin ang 1 billion people more than dyan sa China? Unemployment is rising and ito ay inacknowledge ni Presidente Xi Jinping. Okay? Let us see what's going on. Okay, sandali lang po. At meron pa akong iparirinig sa inyo na ito ay pabulaanan na sinasabi ni Maharlika na polvoronic daw ang ating presidente. Ito po, ito pa yung pang-eleksyon, nung bago nangangampanya sa eleksyon. Okay?
Days after President Rodrigo Duterte hinted about a supposed cocaine-using presidential candidate, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. on Tuesday, November 23, says he tested negative for use of the illegal drug. In a statement, Marcos says he took the test even if he doesn't feel he was the one being alluded to by Duterte. Marcos says he tested negative for cocaine on Monday, November 22. He submits his results Tuesday morning to the Philippine Drug Enforcement Agency, the Philippine National Police, and the National Bureau of Investigation.
Negative po siya.
Marcos says he supports the call for all elective aspirants to take a drug test to ensure that no elected leader is into illegal substances.
Okay?
But while the drug
Napatunayan sa pag-iimbestiga ng National Bureau of Investigation na negative ang ating Pangulo noong siya ay kasalukuyan ang nangangampanya. At ito ang ginagamit.
test addresses the accusation of cocaine use, Marcos did not answer Duterte's
Ito po ang ginagamit ng mga
accusation that he is a weak leader and
DDS sa pangunguna nitong si Maharlika. Ang mga DDS ay kampi sa China, kampi sa mga Duterte. Ngayon, pinabulaanan ngayon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte at itinanggi niya ang mga ginagawa ng Pangulo ngayon, Bongbong Marcos Jr. kasi nasa hook siya at naiipit siya kasi papasok ang ICC. Ito ay sinabi ni kanyang dating press secretary, Attorney Harry Roque. Ngayon, kung talagang bakit nila ayaw papasukin ay hindi ko alam. Alam ko marami magagaling na abogado dyan sa Pilipinas. Bakit sila takot na takot? Ha? Paano naman yung mga libo-libong namatay, mga naulila, oh, sa war on drugs ni Rodrigo Roa Duterte?
Hindi ginagawa yan dito sa Amerika. Hindi ginagawa dyan even sa China, nililitis. Nililitis sila. Death penalty nga, pero nililitis pa sila. Dumadaan sila sa korte. Ang nangyari dyan sa Pilipinas ay talagang lantarang pinatay at binibigyan pa ng reward ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga pumatay sa hindi man lang dumaan sa due process. Nakita nyo? Kinakapos nga sa punerarya, sa cadaver bags. Biro nyo, isipin nyo, 30,000 ang napatay during war on drugs. Lahat ba yan napatunayan na sila ay user? Lahat ba yan napatunayan na sila ay kasangkot? No, not yet. May mga rami tayong mga abogado dyan. In fact, we are supporting those who pass the bar exam, right? So, yan ho. Pinakikita ko lang po sa inyo na itong ginagawa ni Maharlika ay puro hearsay, speculation. I repeat, speculation. Paano siya makakakuha ng news na sa loob ng Malacanang, na even Associated Press at even mga foreign newscasts ay hindi makapasok sa Malacanang? Paano niya nagawa yun? Ah, dapat eh, meron siyang ebidensya. If you don't have evidence, concrete evidence, not even a video, is not acceptable in any court. Speculation is not accepted, even here in America. And you know, Maharlika, if you are watching, if you are attending, hearing in any court here in America, you will say yes to me. Okay? And I just heard that the background of Maharlika while in the Philippines is not sounds good. So it's up to you guys. Why are you going to follow a lady like here, Maharlika, if you think you are much more better than her? Okay? Makikita naman niyo sa kanyang pananalita ang kanyang mga ginagamit kung ano ang kanyang natapos. Ipinapakita niya ang mga kabastusan, ang pagmumura. Hindi dapat ito maging for you people to be convicted. Kasi gusto niya yung magmumura. Yung gusto ng mga uncivilized. Yan ang gusto yata niyo mga Pilipino dyan sa Pilipinas. Bakit kayo sumusubaybay kay Maharlika? Where in fact, our president is doing a great job when it comes to economy, when it comes to tourism, when it comes to technology, when it comes to energy right now. So he is already in touch with the American investors to come there in the Philippines to introduce what?
And nuclear energy. At yan ang nangyari dyan sa Panay. Okay? So, dapat ay magkaisa-isa tayo. Hindi magkawatak-watak. Hindi tayo dapat bumigay sa propaganda ng China na ginagamit nila itong mga ito upang wasakin ang pagkakaisa ng mga Pilipino dyan sa Pilipinas. Ito ang inyong lingkod, in God we trust. Never hold your peace.